Hello guys, yan mga alaga kong pusa. Yan o. Yan. Ang alaga kong pusa dito. Yan. Hmm. Maarte sila guys. Ayaw nilang kumain ng kanin. Kaunti lang yung ulam eh. Oh. Yan yung barako guys. Yan oh. Yung malaki na yan. Parang leon oh. Yan oh. Parang leon. Yan ang barako dyan. Yan oh. Titingin-tingin pa siya sa akin oh. Naintindihan niya yata sinasabi ko. Yan oh. Parang leon guys. Yan oh. Oh. Laki niyan guys oh. Titingin-tingin pa sa akin. Oh, yan oh. Laki oh. Yan ang barako dito guys. Nagkakalat ng lahi. Yan. <laughs> Oh, di ba? Parang tigre, tigre, tigre oh. Laki guys. Yan mga alaga kong pusa dito. Hmm. Ayaw nilang kanin, maarte eh. Wala nga akong ulam eh. Ayaw nilang kumain. Okay, bye guys. Thank you for watching. Share and subscribe. Thank you.